Hello twenty twenty-five. Gaya ng sinabi ko kagabi, bago mag New Year, welcome. Then, magbabago na yung tao. Kaya yun. Welcome twenty twenty-five. Kung ano ka man, gusto kong malaman. Nag-iisa ka lang ba? May susunod pa sa'yo? Gusto ko lang patunayan ngayon kung ano na naman ang move ni Hiroshi. Ibahin na natin yun. Wala na yun. Nagkahiwalay na kami ni twenty-four. Kaya si twenty-five naman ang kadate ko ngayon. Ngayong taon na. Kaya twenty-five. Uh, ano bang ipapangalan ko sa'yo? Hindi naman pwedeng John kasi lalaki yun. Uh, o kaya, ay, Jonah na lang. Jonah. Jonah twenty twenty-five. Pangalan din ng misis ko. Yun ang harapin natin ngayon, Jonah. Magkatuwang tayo. I promise, ngayong twenty-five, ang Panginoon ang magdadala sa atin kung anong dapat niyang ibigay. So, goodbye twenty-four. Shame on you. Welcome twenty-five.